Akala ko nung una, tanggap ko na na mag-isa na lang ako. Na ako ang mag-aalaga sa sarili ko. Na ako din ang magmamahal sa sarili ko. Kaya noong una kitang makita at naging magkaibigan, anong saya sa pakiramdam na sa tuwing tayo ay magkausap, magka-chat at magkasama, lubos ang tuwang nadarama. Sa panahon na gusto kong sumuko, pinaramdam mo na ikaw ang aking sandalan. Ikaw ang nagsilbing tenga para pakinggan ang lahat ng aking mga problema. Ikaw rin ang naging mata para ipakita at ipamulat sa akin ang mga kasagutan. At higit sa lahat, ikaw ang naging saksi sa bawat luha na pumatak sa aking mga mata. Mga dahilan para ako ay unti-unting mahulog sa iyo. Kaya yung dating sarili ko lang, ngayon ay sabik na makita ka. Sana ay makausap ka at masaya kahit sa simpleng chat mo lang. Kasama ka sa masasayang bagay at higit sa lahat, kasama ka kahit sa panahon ng pagsubok. Malungkot din sa mga panahon at sa mga araw na hindi tayo magkausap o magka-chat. Pero kagaya ng sabi mo, may mga pagkakataon na hindi pwede, busy o may ginagawa. Kaya okay lang. Sorry kung nasanay ako. Kaibigan kita, kaya natutunan ko na din na mahalin ka. Pero hindi ko naisip na mali kasi sabi nila, walang mali sa pagmamahal. Nagiging mali lamang kung wala naman akong karapatan pero nasasaktan ako. Dahil yung dating nakasanayan ay unti-unting nagbabago, pero sabi ko sa sarili ko, okay lang. Mali dahil sa pagmamahal ko sa'yo, nalimutan ko ang sarili ko na unti-unti na palang nauubos. Kaya naisip ko, ako muna, sarili ko muna. Alam mo bang nasanay akong mag-isa? Pero mas nasanay ako na nandyan ka. Kaya kailangan tanggapin na kahit kaibigan lang kita, eto ako, nagmo-move on. Na kahit masakit, minahal kita kahit na wala nga palang tayo.